Misteryo sa Wilderness Farm, Day 16 of Winter, Year 1. Ang current funds ay 20,055 gold at ang total earnings ay 784,795 gold. Ayusin natin ang ating gamit. Okay, mauna muna tong gold axe, gold pickaxe, panggapas, pambungkal, watering can. Yan, so naayos na natin. Ngayon, kailangan muna tayo uminom. Uminom tayo ng tsaa. Uminom tayo ng tsaa. Basahin natin. Meron pa rin night market. Bali, ito yung second night ng night market. Manood tayo ng TV. Ang weather for tomorrow, it's clear and sunny all day. Ang ating kapalaran today, it's neutral. The day is in your hands. Okay? Kunin natin itong cloth at ating ship. Ngayon, itatago natin to itong tatlo na to. Ito natin tago. Uy, ang dami nating ano. Ano pa ang pwede nating itago? Ito, ilagay natin sa loob. Tsaka to. Yan. Ngayon, itong tatlo, itong apat, gawin nating sashimi. 1, 2, 3, 4. Yan. So, meron tayong sashimi. Anong journal natin? Leave a rainbow shell at saka to the bottom. Kunin natin to. At lahat na to nasa machine na cranberry ay kunin na natin. Okay, ipet natin si Snowy. Hello, Snowy! Bigyan natin siya ng tubig. 23 ang kailangan natin lagyan ng ano. So, yan. 23. Ito, lagay natin muna dyan. At all the rest, puro blackberry. Blackberry. Yan. Oh, kunin natin to. Lagay natin to sa shipment box. Diyan. Ito, lalagay din natin dyan.
Lahat ngayon itong mga seedlings, lagay natin dito sa lalagyan natin ng seedlings. Ngayon, ito naman, ito yung mga pwedeng gawin natin to. Wild seeds, 8. So, ilalahat na natin yan. Meron tayong 8 summer wild seeds. Tago na rin natin dito sa lahat ng mga seeds. Ayan. Tapos, itong mga to, yan. Since meron naman silang mataas na uri siya, send na natin sa box. Ito. Ngayon, i-harvest natin. Mag-harvest tayo ng mga ma-harvest. Yan. Ito, kunin din natin. Kunin natin yung nandito ng mga yan. Ito, i-send natin. Send natin to. Tingnan pa natin kung meron pa tayong pwedeng anuhin, send. Kung wala na, yun. Meron na ulit tayong powder melon. Hindi muna ako magsisend. Ilalagay ko to sa seed maker para makagawa tayo ng mga seeds. Yan. Yan. Meron tayong dalawa pa. Tayo natin to. So, meron tayong 5 pa na seeds. Saan pa tayo pwede maglagay? Dito. Dito. Maglagay tayo dyan. Okay. Silipin natin itong cave. Sana meron na tayong makuha dito na prutas. Wala pa din. <laughs> Yan, ang gagawin natin, pupuntahan natin si Robin. Paggawa tayo. Uy, ang dami oh. Ano nga yun? Meron pa tayo rito. Saan na ba yun? Ito. Ayan. Unahin natin yung mga matataas na uri. Ayan. Silipin natin kung magkano ang halaga ng... Saan na yun? Ito ay 80. Tapos ito 80 din. At ito 150. 150 pala yun. Eh, di, unahin natin yun. Ilagay. Ito tigi 80. Ito 80. No, 80 yan. Ito. Dami natin makukuha sa mga machine. 9. Okay. Tingnan natin kung makukuha pa natin yun nandito. <laughs> Sana pala hindi natin dito. Ay, wala na siya. Sana pala hindi natin doon nilagay. Ito, meron pa tayo rito. Ito, mga 80 to eh. 80. So, lagay natin to. Ito. Paano puno na, no? Ano kaya ang gagawin natin? Yung mga magkakapareho. May magkakapareho ba? Ayun. Glaze yam. Yan. Gusto ko magpagawa. Magpagawa tayo. Sigurado ko walang aerobics ngayon. Ay, ito. Kasi paano naman sila mag-aerobics ngayon eh? Merong night market. Ito tayo dito. Yan. Tapos magpa-construct tayo. Ito. 12,000. Meron naman tayo nun. So, pa-build natin. Let's build. Yan.
Ngayon, hindi ko muna aanuhin lahat yung pera ko kasi ano eh. Bigyan natin si Demetrius. Bigyan natin sila ng tsaa. This is real nice. Minom na rin tayo. Bigyan din natin si Demetrius ng tsaa. Very interesting daw. <laughs> Balik natin yung mga kinuha natin na mga kahoy, tsaka balik tayo. Tapos lahat ng aanihin natin, anihin na natin. Yan. Di ba meron dito? Ah, ayun pa pala, no? Gawa pa tayo. Yan. Ngayon, lagay na natin dito ulit. Ayan. Oh, wala na tayong ano, stone. At ano pang wala. Saan natin kaya pwede ilagay ito? Dito na lang. Kailangan natin ng stone. Pupuntahan pala natin tong ating ano, a new baby duckling hutch. Fauna. Ayan, di ba? Ngayon, dapat ano yun, makausap natin silang lahat. Yan. Tapos, gumawa tayo ng apat. Apat na duck. Mayonnaise. Yan. Tingnan natin kung lahat sila. Si Brownie, hindi pa natin na pet. Punta natin si Brownie. Hello, Brownie. O, di ba? Ngayon, magbenta tayo kay pangalan nito. Ito. Kuha tayo dito ng ano kaya ang kukunin natin. Pickled summer. O itong cloth. Yan. Pickled summer. Bigla ko naisip kasi.
Ito tayo kay Pierre. Pierre, Pierre, Pierre. Uy, meron tayong makukuha dito. Maple syrup. Kailangan tayo magbenta kasi mamaya baka may bibili na naman tayo. Bibigyan natin siya ng sashimi. Thanks, this is great. Ano ba meron dito? Slay, 4 red slimes. Okay, gusto ko yan. Ngayon, benta natin tong duck egg, tsaka to. O, di ang dami na ulit natin pera. Bigyan natin ng pagkain. Oh, di ba? Tsaka to. That's very kind of you. Tignan pa natin. Ito sila, ano. Gusto mo ba ng sashimi? Gusto rin niya. Ito kaya. Ayaw niya ng sashimi. Sorry. <laughs> Ayaw ng sashimi. Dito pwede tayong